Hello guys, mga kasis, magluluto tayo ng halang-halang na manok. May halang-halang akong ibubukod at saka mayroon ding hindi para sa anak ko.
So ayan mga kasis, nag-slice, ini-slice ko na po yung manok. Halo po yan, may buto-buto at saka laman. Ayan, nililiitan ko lang po pag-slice kasi po ang talagang magluluto, nagluluto po ako sa amin, talagang chinachop-chop po namin, parang ano siya po, yung giniling, para siyang ganon, kadurog. Yun ang tawag sa amin. Yun po talaga ang alam ko. Basta grade school pa lang po ako, grade four, marunong na po ako magluto kasi po ako po ang pinakapanganay sa aming magkapatid. Anim po kami magkapatid at saka ako po ang inaasahan sa aming magkapatid kasi nga ako po ang panganay. Ako po kadalasang inuutusan nila papa. Sabing ganon kasi pag mga Bisaya, Bisaya po ako mga sis, sa mga hindi po nakakaalam. Laki po akong probinsya kaya kahit anong hirap kakayanin ko at kinakaya ko po dahil nasanay po tayo na pinalaki sa kahirapan. At hindi ko po makalimutan ang mga turo ni Papa at Mama na kung paano magluto at paano din magluto na may yung malinis talaga. Kailangan talagang hugasang maigi, tanggalan yung mga lansa sa manok. Ayun, tinanggalan ko na po yun ng mga langsa, yung mga madulas-dulas. Ayan. Kasi yun po daw ma- maging malangsa po ang ating niluluto. Yun po talaga hanggang ngayong medyo tumanda na ako, nasa forty-five na po ako. Dala-dala ko pa rin ang mga turo nila, kaya yung mga alam ko din po, tinuturo ko din po sa aking mga anak. Kaya maipamana ko rin sa kanila ang aking mga kaalaman pang kahit naman po ako hindi nag-aral ng pagluluto, kahit turo lang po sa aking mga magulang, na itatak pa rin po sa aking kukote po iyan. Kaya mga simpleng-simpleng lutuan lang po ito, lutong bahay na turo ng aking mama at papa. Kasi po, dati po maalala ko po pag mag-araro po ang papa ko, Nag-ano po yan siya, nag-iisip ko ano pong ilulutuin. Kasi ako, panganay, bilang panganay na anak, ako po madalas nilang maasahan sa kusina. Ako po talaga ang laging nagluluto. Pag mama ko po kasi, yung pong nagtutuba po papa ko, si mama po yung taga-deliver sa lungsod o bayan sa amin. Kaya kadalasan pong nasa kusina, ako talaga. Kaya si mama kasi nakakauwi po yan, mga ano na po, hapon na po minsan, minsan doon na po yan siya nakain sa bayan. Kaya si Papa, ako po talaga ang katuwang niya pag gusto po talaga niya magpatinolang manok, mga native po yan, mga sisa, mga native. Kaya ako ngayon, malayo po sa kanila kasi nakapag-asawa din po ako. Bisaya lang din po ang napangasawa ko, kaso dito sa Manila po ang location ng trabaho niya at dito po kami nakatira. Hindi ko lang po ituturo kung saan kami dito. Basta noong una sa Manila po kami. At ito, ngayon hindi ko pa rin pinagsisihan sa mga natutunan ko sa aking mga magulang.
Sabihin ng papa ko, "Day, hulihin mo po yung manok at gawin mong halang-halang." Anong ginagawa ko niyan? Sinusunod ko po yan. O minsan siya na po ang naghuhuli ng manok. Hinuhuli niya kasi nakaka-, yung sa malaya po yung mga manok namin, di po nakakulong. Ayan, kasi maluwag naman po sa probinsya. At pag nahuli na po niya, ako na po ang nagkakatay niyan. Tapos ako ang nagkakatay, naglilinis, tapos niluluto ko na po yan. Basta tinuruan nila ako isang beses, marunong na po ako niyan. Biruin mo, grade one po ako, marunong na po ako sa lahat. Maalala ko po ngayon, mga anak ko, grade one, Diyos ko, sinusubuan ko pa yan. Kahit gusto mong turuan sila ng katulad sa'yo, hindi mo po mapagaya sa noon at saka sa ngayon. Kasi iba po ngayon, kami noon talagang ano kami sa trabaho. Nag, bu, nag-ano po kami, nagbunglay kung tawagin sa Bisaya. Nagbubunot ng damo sa bukid, nagpapastol ng mga baka, wala lang kaming kalabaw, baka, kambing, mayroon kami ganyan. Uh, baboy, ganyan. Before po kami papasok sa school, magpapastol po muna kami ng mga baka.
Para po makakain sila at papainumin na namin ng tubig. Tapos pupunta kami, pupunta po kami ng school. Bubulol na po ako. Hindi ko po makalimutan ang aking karanasan sa amin. Pero masaya kami at kontento noon. At hindi ko makakalimutan na bahay namin, kawayan lang po at walang kakuryente, walang gadget, hindi tulad ngayon na kahit may cellphone na, reklamo pa rin ang mga iba. Hindi naman, hindi, hindi ko naman po nila lahat, pero kadalasan sa aking experience, sa aking mga anak, mayroon na ng cellphone, mareklamo pa sila, ganyan-ganyan. Sabi ko, naku, kung kayo ang na nagka-experience yung naranasan namin, baka hindi nyo kayanin. Kami talaga noon, masaya kami na walang gadget at saka pag wala kaming trabaho, Sabado Linggo lang po. Pag Sabado, nag, ano po kami niya, nagbubukid po kami, naglilinis talaga kami ng bukid niya, nagbubunot ng damo. Tapos yung mga damo naman, iniipon po namin para ipapakain ng mga baka. Tsaka kumukuha pa kami dati ng mga singkamas sa mga kagubatan para ipakain din po ng mga ipakain ng mga baboy, ganyan. Lumaki yung baboy namin noon na ano lang, singkamas tsaka yung tahip ng mais, kasi mais po ang kinakain namin. Tahip ng mais, hinahalo namin ako. Ang lusog ng baboy at tsaka napa naibenta namin ng one hundred plus kilos. Ako, ang saya-saya na namin noon. Pero kahit napakasimpleng ulam sa probinsya, pero walang mga preservative at saka presko pa ang nakakain mo sila, katulad ng gulay. Malaya ka pong namim-, nangunguha ng mga ng harvest ng mga sariling tanim. Eh, pag dito sa Manila, talagang bibilihin lahat-lahat. Kaya mahirap talaga at kailangan matipid ka rin, marunong ka. At ito, ibabalik ko pala yung pagluluto ko. Simpleng lutuan lang po yan. Nagbubukod po ako dyan ng konti sa mangko kasi yung anak kong babae ayaw niya kumain ng maanghang. Nag-slice po kasi ako ng siling green lang po yan ah. Hindi po siya gaanong maanghang yan, pero kasi ayaw ko naman po. Kasi yung lalaki kong anak ayaw din po ng sobrang anghang. Pero sa totoong ano niya, ng luto ng halang-halang, maanghang po talaga.
Sobra-sobrang anghang po niyan. Pero itong luto ko, yung original talagang ano niyan, pagluluto sa amin sa probinsya. At nilalagyan din po namin ng dahon ng sili. O di kaya bell pepper. Kung walang sili, yung sili yung maanghang ha, yung maliliit. Ayan, naluto na po. Hindi ko lang po ganong kini-, na creamy yung sabaw kasi dinagdagan ko konting tubig kasi na, nakakaumay po pag sobrang masyadong puro yung gata talaga. Hindi po kami ano, sanay kumain ng ganun kalapot. Napaka-creamy niya kaya yung maisabaw din sa kanin. So ayan po ang luto namin.